Pagkansela ng ChatGPT subscription. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para kanselahin ang iyong subscription sa ChatGPT app. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad nito sa channel. Mag-subscribe at mag-like. Lagi akong gumagawa ng video para tumulong sa inyo. Sige, simulan na natin. Bubuksan ko ang ChatGPT app. Pagkabukas, i-click ang dalawang guhit sa taas, tapos i-click ang iyong pangalan sa ibaba. Makikita mo ang iyong email, numero ng telepono, at ang Manage Subscription na option. Gumagamit ako ng ChatGPT Plus at gusto kong kanselahin ito. I-click ang ikatlong option para makita ang mga aktibo at hindi aktibong subscription. Para sa ChatGPT, susunod na bayad ay sa Mayo eleven, kaya kakansela ako bago yon. Mag-click ako sa itaas at sa ibaba para kanselahin ang subscription. Dito, sabihin mo bakit ka nagkakansela tapos click sa ibaba para magpatuloy. Babala, subscription mo'y matatapos sa huling araw ng billing, sa akin Mayo eleven, twenty twenty-five. Kung magbago isip mo bago nun, pwede mong i-reactivate ng walang problema. I-click ko to para kanselahin. Ayun na, kansela na ang subscription. Kung gusto mong i-renew, i-click lang tong button sa taas para mag-renew. Nakuha mo? Mag-comment ka sa baba at mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap. Ingat kayo. Salamat.